Kahit na sa mga local government units, ah, from the municipality to the city to the uh, provincial uh, governments, nangyayari pa rin po ito, hindi ba? Meron pa rin po tayong mga casual at meron pa rin po tayong mga J O o kaya yung mga job orders. Hindi lang po sa mga local government units nangyayari, pati po sa mga national agencies, hindi pa rin po nangyayari yan. Meron nga tayong kakilala, ah, hanggang ngayon, mahigit dalawampung taon na na nandyan sa National Government Agency, hindi pa rin po nagiging permanente. Hanggang ngayon, casual pa rin. Oh. So ano ang ginagawa ngayon ng ating mga bagong halal, bagong upong halal na mga opisyal? Gaganda na ba ang buhay natin? Ang problema kasi sa inyo, uh, mga senador, mga kongresista, masyado kayong politika, mapolitika. Ah, lagi niyong pinag-uusapan hanggang ngayon, kahit sa ampung lupalop ng uh, YouTube channel po kayo pumunta. Ang pinag-uusapan kung sino magiging presidente, bakit tinag- nag-traidor si ganitong senador, bakit si ganitong uh, kongresista nag-traidor, bakit ganyan? Etong si uh, Inday Sara, bakit hindi pa rin po na-impeach? Halos lang mga talk show, kahit sa T V, kahit sa mga iba't ibang channel, ah, mga vloggers, sa Facebook at sa YouTube, puro ganyan ang pinag-usapan. Hindi natin pinag-usapan ang mas substantive na issues natin na kinahaharap. Dito lang po ninyo mapapakinggan sa ating uh, podcast. Etong mga, mga hinaing ng taong bayan na dapat po ay tugunan, sagutin ng ating mga mambabatas. Yan na nga lang legislated wage increase. Anong nangyari? Inupuan ng Senado. Ah, ipinasa na ng mababang uh, kapulungan ng Kongreso ang legislated two hundred peso wage increase uh, per day. Per day po yung pinag-usapan. Ano po? Medyo malaking bagay po yun. Eh, I mean, hindi lang medyo. Malaking bagay po yun kung naipasa sana. Ah, pero inupuan po ng mga senador. Bakit po? Puro kasi politika ang kanilang uh, pinag-uusapan, ang kanilang tinutuunan ng pansin. Ah, kung sino yung magiging Senate President, kung sino yung magiging chairman ng ganitong komite. Ayan kasi ang pinag-uusapan ninyo eh. Hindi ninyo tinitignan ngayon ang kapakanan ng taong bayan. Mabuti na lang at ang ating Pangulo, kahit na hindi po pinababalita sa mga mainstream media, ay gumagawa po ng paraan kahit papano to alleviate uh, the living conditions of uh, the uh, ang ating mga kababayan na nasa medyo laylayan ng lipunan.